100% na talaga na successful ang ating pagbibreed ng betta. Nagkalat na nga pala ang ating fry sa ating grow up tank. Masasabi ko nga na proven na rin itong ating Black Samurai. Sa wakas nga ay magagamit ko na itong ating mga aquarium. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw maaga nga pala akong gumising. Pangalawang araw na nga pala simula nung nangitlog ang ating betta fish. Sana nga napisa na ang kanilang mga itlog at hindi natunaw. Habang binubuksan ko nga pala itong takip, may nakita na ako mga lumalangoy. Nagkalat na nga pala ang ating mga fry sa ating grow up tank. Sobrang dami nga pala nila at hindi ko na sila mabilang sa kamay. Maraming salamat nga pala sa mga naniwala na makakapag-breed tayo. Magbibilang nga pala tayo ng 5 araw bago ko sila pakainin. Hindi naman sila magugutom dahil kakainin nila ang kanilang pinag-itlogan. Hindi ko na rin pala tatanggalin ang kanilang tatay hanggang sila ay lumaki. Kinakain kasi nito ang mga naninirahang kitikiti at lamok sa ating tubig. Naglagay naman ako ng pagkain para sa ating lalaking betta. Dapat lagi nga pala siyang busog para hindi niya kainin ang ating mga fry. O di ba guys, sana marami kayong tips na nakuha kay Kuya Boy Machonurin. Medyo namayat nga pala itong ating babaeng betta. Napakadami kasi nitong nailabas na mga itlog. Meron pa nga tayo ditong isang Black Samurai na babae na pwede nang mangitlog. Nakalabas na nga pala ang white spot sa kanyang tiyan kaya pwede na itong i-breed. Speaking of pagkain, nakaredy na nga pala itong paghahatsa natin ng BBS. Mabuti na nga lang meron pa tayong deep blue baby brine shrimp. Ang kaso nga lang guys, parang wala na nga itong laman. Naubos na nga ito dahil kakapakain sa ating mga gapi. Pwede ka nga palang umorder nito sa ating TikTok. Bale guys, ilalagay ko nga pala yung ating link sa ating comment section. Meron nga pala tayong mga jar na dumating. Hindi nga pala kayo maniniwala dahil binigyan din tayo ni Boy Ubo. Hindi ko nga alam kung anong nakain nun pero maraming salamat sa kanya. Meron pa nga itong kasamang siphon. Ginagamit nga pala ito panguha ng dumi o mga leftover na pagkain ng ating mga fry. Ginagawa nga pala natin yun para ma-prevent ang ammonia. Pag nagkaroon kasi ng bakterya sa tubig, magkakasakit ang ating mga fry at hindi na mabubuhay. Kung wala naman kayong siphon, pwede tayong maglagay ng mga snail. Kumakain kasi ito ng mga dumi o tirang pagkain ng ating mga fry. Nakalimutan ko naman tanggalan ng tangkay itong ating talisay leaves. Naglabas tuloy ito ng langis at ng mabahong amoy. Kaya naman sinala ko ito na maigi para mapakinabangan. Naglagay na nga pala ako sa maliit na bote para meron tayong reserba. O diba guys, pwede na itong ipambenta. Char! Naalala ko nga pala meron tayong aquarium dito sa ating first floor. At dahil dumadami na nga pala ang ating alaga, pwede ko nang ilipat ang iba sa kanila. Nasa 10 to 15 galon nga pala ang bawat isang lalagyanan. Pwedeng pwede ko na nga pala ditong ilagay ang ating mga fry na betta at iba pang mga gapi. Nag-ala engineer nga pala ako sa mga oras na yan. Kailangan ko kasi maglagay ng pangsapin sa ating aquarium. Natatakot na kasi ako baka tayo ay mabasagan. Wala pa kasi tayo mabiling styro na kasing sukat at kasing haba nito. Mukhang papahirapan na naman pala tayo maglagay ng tubig. Naalala ko na butas na nga pala itong ating ginagamit na hose. Kaya naman mag-iigib na naman si Kuya Boy Machonurin. Medyo excited na nga pala ako sa kalalabasan. Marami na kasi tayo dito mailalagay ng mga isda. Ang kaso lang guys, sira na pala itong ating mga sealant. Naglilik na nga pala ito papunta dito sa kabila. Hindi na nga pala ako mahihirapan magpuno ng aquarium dahil isa lang yung ating pinaglalagyan. Medyo nakakapagod nga lang pero caring-carry ko naman. Sa wakas nga ay natapos din tayo maglagay ng tubig. At dahil kumuha nga pala tayo sa gripo, maglalagay naman tayo ng water conditioner. Mabuti na nga lang hindi ko pa tinatapan na itong ating aerator na two-way. Ito nga muna ang gagamitin natin pansamantala. Medyo nakakalibang nga rin pala mag-setup ng mga ganitong klaseng bagay. Gagamit nga pala tayo ng three-way para mas marami pa mahangin ng isda. Nilagyan ko nga pala yung magkabilang dulo. Sa wakas nga ay magagamit ko na yung mga binili nating hose. Pagkatapos eto na nga pala yung kinalabasan. O diba guys, mukhang sinampay. Marami pa nga tayo dito kinakailangan na accessories tulad na lang ng foam filter. Kaya naman guys, hindi pa tayo dito makakapaglagay ng isda. I-update ko na lang kayo kung maglalagay na tayo dito ng piranha. Char. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!